Daan-daang dinosaur footprints na pinaniniwalaang nagmula pa noong Middle Jurassic era ang natagpuan sa isang quarry sa Oxfordshire, Southern England. Ayon sa Unibersidad ng Oxford at Birmingham, ang mga bakas na ito ay nagpapakita ng mga dinosaur tulad ng thirty-foot na Megalosaurus ang gumagalaw sa malaking trackways. Limang malalawak na trackways ang nahukay sa Dewars Farm Quarry, kabilang ang isa na may haba na mahigit four hundred ninety feet. Maliban sa Megalosaurus, ang ibang footprints ay pinaniniwalaang gawa ng sauropods at tetrapods na umabot ng sixty feet. Tinatayang one hundred sixty-six million years old na ang mga ito. Ang nakamamangha, ayon sa mga eksperto, nag-overlap ang mga bakas ng carnivores at herbivores na dinosaurs kaya posible raw na nagkaroon ng interaction ang mga ito. Ito ang pinakamalaking dinosaur track site sa United Kingdom at isa sa pinakamalaki sa buong mundo. Natagpuan ang footprints nang maramdaman ng isang quarry worker ang unusual bumps habang inaalis ang clay gamit ng makina. Noong Hunyo, mahigit one hundred researchers ang naghukay sa site at nakahanap ng humigit kumulang dalawang daang dinosaur footprints. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.